Kaputang ina.
Yan po mga idol, ah, andito tayo ngayon sa gilid ng riprap namin. So yung tubig pumapasok na po dito, sobrang laki na ng tubig po mga idol. Yan. Ito po yung mga kasamahan ko. <coughs> Shout out mga idol. Shout out. Ayan po mga idol, punta tayo dito sa gilid ng dagat. Tingnan nyo po kung gaano kalaki yung tubig dito. So ngayon medyo masama yung panahon ng, ng ang panahon ngayon. Kaya wala kaming pasok. Pending yung pasok namin kasi 'di ba may bagyo. May bagyong parating. So ngayon ito, yan, laki na ng tubig dito mga idol, yan. Yan, malaki na yung tubig dito mga idol. Yung mga bangka nila ito, pinagilid nila kasi tinalian nila, yan oh, yung mga tali. Kasi malaki yung tubig. <clears throat> Mas lalo na kagabi, baha dito. Baha yan dito mga idol. Shout out kay Lo. Lo, shout out Lo! Mga idol, dito tayo ngayon sa gilid ng dagat. Yan, tingnan nyo yung alon, ang laki oh. My friend, shout out! Oh! Shout out! Ito mga idol, ah, grabe yung basura dito mga idol, yan oh. Ang dami ng basura dito. Yung mga ano ng nyug, ang dami. Ayun, naanod. Naanod yan kagabi mga idol. Ayun pa. Lalo na doon, ang dami ayun oh. Dami yung ano, yung bako namin, taas. Grabe yung ano dito. Alon. Yan po. Yan oh, laki ng alon. So ngayon mga idol, hindi tayo makapag-upload kasi walang signal. Uh, ano, nag malakas kasi yung hangin dito kagabi. So hindi kami nakapasok ngayon umaga. So may mga tao doon nakatambay yan.
Ay! Grabe na sila, punta tayo doon sa may, may dulo, sa may pier. Tara, punta tayo doon sa dulo. Yan mga idol, punta kami dito sa dulo. Grabe yung basura idol, oh. Yung ano ng bunot, oh. Yun na. Pupunta kami dito mga idol sa dulo, sa may pier. Oh my. Wow. Ganda. Yan po mga idol, uh, tinaas nila yung bangka nila kasi malaki yung tubig sa dagat kagabi. So bin tinaas nila dito sa taas. Ano yan gulay niyan? Oh, makiki makikain na lang mamaya. <laughs> Yan po mga idol, uh, pupunta tayo dito sa may ano ng pier. Laki ng alon dito mga idol. Wow. Yun ang pinakamalaki. Woo! Ganda. Doon pa. <laughs> Ayun yung pier mga idol, oh. Yan po yung pier. Wow, laki. Ang daming basura mga idol. Ang daming ano ng nyog.
Yun, laki oh. Yun, gandang alon.
Meron nga rin so nagsasama sa ano,
Ang daming basura.
Isyawiran. Dahil dito, di ano, parang yung ano. Oh! Oh!
Yan po yung pier mga idol oh.
Naligo pa.
Pier na po yan mga idol.
Yun mo yung bahay kaya Rex. Yun yung bahay. Ano?
Yan, ganda ng ano dun. Pier. Yan, pier na po yung mga idol oh. Naabot na ng tubig yung pier oh. Woo!
Naabot tayo ng tubig. Naabot tayo ng tubig na
Yan pa, malaki. <laughs>
uh, kaabangan.
Yan pa. <laughs>
Hindi naman malalaki, wala. No?
Yan pa mga idol, nandito tayo sa gilid ng dagat ngayon. Ito po, yung dagat dito.
Kasama yung makita mo yung mga bata na nangalakal.
Yan po mga idol, may mga batang nangalakal oh.
Oo, oo, truck. Kakay.
Yung mga bata. Oh. May mga dalang kalakal yung mga idol. Oh.
Ay, guys, tayo, boy.
Hi!
Boy.
Ano yung dala nyo, boy? Ha? Ano nyo yan? Ibibenta nyo? Yan ba yung mga bata?
O, bili nila.
Ibibenta daw nila mga idol yung mga kalakal.
Ah, laki. Yan, oh, laki, dalawa, oh.
Taas na ng tubig dito mga idol sa riprap, oh. Yun.
Uy!
Lakas ng alon mga idol. Masama kasi yung panahon natin ng mga idol. May, may bagyo ngayon, may bagyo. Kaya malaki yung tubig dito sa dagat. Aba mga idol, hanggang dito na lang muli yung videos natin. Maraming maraming salamat. Paki-share, paki-likes, paki-comment ng videos ko.